Yan. Alam nyo gaho, ito na ho ang unang step ng journey ng inay sa kanyang pag-aartista. Ayan, ako nakakatuwa naman. Ang kanyang pinapangarap noon ay talaga matutuloy na. Ngayon ho ay areho ipipirma ng kanyang kontrata. Kontrata ka ngayon, inay. Inay, ay imik ho kayo. Eh, para kayong kabadong kabadaw.
Oh, ay kinakabahan nga.
Naku po, ipipirma lang kayong gayaan. Ay kinakabahan pa kayo. Areho ay magte-taping na.
O, tara na, tara na.
Magte-taping ho ito sa Boracay. Ayan. Ako, abangan ho ninyo dahil ako'y kasama.
Ah, Manager Queenay, mag-start na daw po tayo.
Mm.
Ay, ay magsuklay ka muna, Manager Kenneth.
Ah, mag-start na tayo. Okay.
Opo.
Oh, magsuklay kayo. Ayusin ninyo ang inyong gayak.
Ayan, ang hindi nagsuklay, garanyo na garanyo.
Naku, Diyos ko, Diyos ko. Ang aking alagang ito, dapat kayo ay mag-shades.
Magsuklay. Ano?
Hindi dapat kayo ang nag-shades. Oh, mag-shades ka.
Ay, naku, hindi na. Bay mo naman ako paggagayan ay.
Oh, ay, bakit ayaw ninyo mag-shades? Para kayo medyo malakas ang dating.
Pag ako magmam...
Para medyo paniwalaan.
Suit mo, isuit mo.
Ikaw ang
Titingnan,
Sige nga, testing nga, testing nga, testing,
magsuklay.
titingnan lang natin kung bagay.
testing.
Hindi bagay at
Testing lang, testing.
Ay, hindi, bagay iyan.
ako'y walang pagsasabitan. Oh, yeah.
Oh yeah, pwede na yan.
Ayan! Ay, bagay na bagay nga.
Oh yeah.
Ay, talagang, talagang arti, artistahin, artistahin nga ito.
Ay, ayoko.
Ah, Manager Queenay, uh, let's go.
Uh, uh, manager ko inay, ah.
O, tara na, tara na.
Tara, dalahin mo na lang bag mo.
O.
O hindi nagdadala ng bag ko, wala rin mga babaldahin lang ang balikat ko ng inyong mga gawa.
Naku, pagkagaya ng artista.
<laughs>
Ay, babalday na atang kasama. Oh, siya ako ang gagamit kung ayaw ninyo. Mamas ako para hindi makita ang aking ilong na dapa. Ba, talagang inililiad ang kanyang ano. Ala, ay, <laughs> kita ko, inay, kita ko talagang ang kanyang pagkembot ay ano.
Ay, hagdanan ay ha, alam mo.
Ano naman, kitang-kita ko ang inyong pagkembot din eh. Oh, tali mo, ta- sadyang iginigibaw. Ay, sadyang niyang iginigibaw. Hello, Miss Rica. Ayan, ganyan nga.
Gayahin mo, gayahin mo yung Inaylen.
Okay, gayahin niyo nga, inay.
Inaylen, gayahin mo.
Magaganyan ka, inay. Oh, ito na ang susunod na magiging artista eh. Yan. Inuunti-unti namin.
Hindi ko, hindi ko hinangat.
<laughs> Hindi ko hinangat.
Mahiyain kasi.
Ayan na siya. Mm-mm. Yes.
Huwag mo kay video.
Hong inay, napirma na na kontrata. Sana ho'y wag lumaki ang ulo nito. Wag na makakalimot sa mga tumulong sa kanya. <laughs> At sana naman kami maalala pa. At wag kami susungitan pagka... <laughs> Ayan. Ito ay may meron kaming ano, patunay, pruweba. Kapag ito'y nagsungit, ito, viral ka. <laughs> Ito, ito'y dapat binovoice overan. Ito'y matagal ko ng pangarap. Ngayon, sa wakas natupad na rin. Nakakaiyak. Dati ako'y nasulat lang kay Inday Badiday. Ngayon, nasulat na ako ng kontrata. <laughs> Napirma na ako.
Tunay naman yun. Oo, oh, naku, napakabait ho nito. Sa, alam ko naman marami pang kukuha din eh. Aray, talaga mahusay. Yan, oh, kita niyo ga.
Oo, nakakatakot ang mga managers eh.
Ayan, ako. Talagang mga...
Lagi nang suportado ang aking mga manager.
Oo naman. Suportado ko kayo. Queenay, papayag ba si Inay Len na i-date kita sa February fifteen? Wag fourteen, anniversary namin. Aba, ikaw gay na papaano? Ikaw naman pala may ka-anniversaryhan na deyan. Bago ikaw iaayain mo ako na mag-date ng February fifteen? Aba, hindi ako napayag ng gayaan. Aba, ako pa ang magiging rason kung bakit mamaya ako'y bababagi ng iyo naiibig dayan. Aba, ay wag mo ko idadamay. Kay naman ka na eh.
Sinabi kang anniversary ron na ibig.
Aba, hindi sabi, anniversary, anniversary nila. Oh.
Malay mo naman kung anong anniversary yan.
Ala, ay sila yun, nag-iibigan sila, kaya sila mag...
Ah. Ah, wala naman sinabing nag-iibigan iba.
<laughs>
Malay mo, anniversary ng kanilang chapel.
Hindi, inay, basta yun ay...
Oh, anniversary ng kung ano man.
Ay, hindi, dapat kayo mabilis po make up. Pag ano... <laughs> Yung itsura niya.
N- nasobra naman yata ang pagkabilis ng pick-up mo.
Gayon ho yun, inay.
Pagka-anniversary, anniversary agad.
Abay, anniversaryhan eh. Yun lang ang alam kong anniversary. Oh, ay da, tapos eh, ano, ayaw niya ng February, ano, ayaw niya ng February fourteen kami mag, ano, anniversary. Oh, eh di kung ikaw ay makikipag-date, eh di dapat eh kapag special, eh di fourteen. Ibig sabihin, hindi akong ka-espesyalan niya sa fourteen.
Eh, pa paano ka magiging special sa kanya?
Ay, ako sa fifteen eh.
Hindi ka naman niya kilala.
Aba, ay may ka nga pala nag-aaya sa akin.
Hindi ka na...
Kay naman iyan. Eh di ba, ay di bawal, ay di bawal iyan, inay, ano.
Hindi yan kalaan. Bawal tayo magde-date sa February fourteen. Manonood tayo ng Slay Zone. Yun. Kaya kayo sa mga manonood, manood na lang din kayo ng Slay Zone.
Ayo, ayo.
May ka-date man o wala, tuloy ang panunood.
Yan, oo nga.
Uh, iniimbitahan ko kayo. Ako na mag-iimbita sa inyo kahit ako hindi kasali sa pelikula. Kayo <laughs> manood ng Slay Zone.
Hayaan, hayaan ninyo sa susunod, eh, ano, isasalin na kayo kahit sa ibang pelikula. Sasabihin ko kayo eh, kay, kay Miss April at Miss Pauline, eh, kayo isasali.
Sa Wide International Film Production.
Oo, isasali ko kayo. Kahit kay nanay. Oh, nanay ni... Sino kaya pwedeng, ano?
Ano naman? Humamak pang nanay mo.
Aba, ay malay ninyo ibang artista. May maka, ano kayo, ka-eksenahan. Oh, nanay ni Kenchan. Oh, pwede rin.
Wow, napakabait na bata.
Nanay ni Miss Glaiza. Oh, tingin napakarami pwede. Kaya naman kayo. Kaya ikaw, ikaw, ikaw na nag-aayos sa akin ng date sa February fifteen.
Napakahuhusay na artista. Naku, tamang-tama na yan.
Eh, ikaw eh, ano? Ikaw eh, magpaalam di yan sa iyong kaanibersaryhan.
Bakit?
Aba, eh, kung ako'y date ng ano, eh, ng fifteen, di ba?
Kung di kisasama.
Eh, manonood ka ba ng Slay Zone? Hindi ka kinasama.
Ay, kasama nga ako.
Oh, kita na niyo yan. Mga, mga ano, ba, Ikay sasama. Bago naman pala siya rin ay sasama.
Ala, basta sumama, hindi mo kilala.
Buntot talaga ito ng buntot. Kaya naman din ito ang aking.
Ay, nako, hindi kala mo kipapayagan ka.
Yan, naku, nak
Hindi mo naman kilala, basta ka nasasama. Ano ka?
nakakatakot na eh. Kay...
Easy to get.
Ay! Naku! Diyos ko! Ang arte naman ito!
Ay, bay, bakit nga?
Ah, ang arte!
Ay, bay ka, basta sasama, hindi mo kilala. Ba, saan ka pa rin madala?
Oh, ay sa ba? Sa bagay nga.
Nako, yan ang malabo pa sa hugas bigas na mangyari.
Nakakatakot ka pala.
Sadya ako lang kadate mo.
Ay! Ayan, nandito ako ngayon sa cafe naman. At kita nyo, nakakain na. May nasulpot naman oh. Talaga, ang kulit-kulit mo talaga. Ang kulit-kulit mo talaga. Urgh! Kumakain siya ng pesto pero nawala na yung pesto pasta niya. At saka chicken, tapos may bread. Tapos meron siyang mango, mango. Mango smoothie. Ayan, may papakita nga pala ako sa inyo. Nakikipaglaban ako sa ingay na naririnig ako. Sige, itaktak mo! Magalit ka! Parang galit na galit eh. Yan, baka akala ng mga customer galit ako. Hindi ako galit. Ayan, ito nga pala yung sapin ko. Ayan. Tingnan nyo kung gaano kaganda at napaka taas. Ayan, oh, may tako. At gusto ko talaga sa aking sapin, mga sapin ay matataas. Mat matataas. Ayan, dahil nakakatang, nakakadagdag tangkad. Tingnan nyo ha. Yan lang height ko. Tapos, tingnan nyo kung gaano tataas. Oh. Okay, taktak mo! Taktak mo ba? Yan. Tapos, kunyari, are. Yan, oh. Are, normal, tapos are. Oh, kita nyo, di ka nakakatangkad. At sabi ng inay, nakaka-sexy, tapos nakakalaki ng puwet. Oh. Yun talaga sinabi niya mismo sa akin. Inulit ko lang. Ayan. Medyo batak-batakin nyo lang pantalon nyo para medyo, alam niyo na medyo kumapit. Yan. Tapos, syempre, yan.
Minahapit dito sa likod.
Naka, nakakape naman ako, kaya duty-dutyhan muna ako. Duty ako. Ilang hours daw? Sabi ko thirty minutes lang. Chares. Sige, mual na mual ito. Hello po, Nay! Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. At sana ho ay bumalik po kayo.
Nagparitan ng para makita.
Para makita ko ako. Ito kay masa Maraming salamat po! Salamat po sa pagpunta. Aray, galing pang Maynila.
Uy, Queen ay ha, sila ay taga-Palangka.
Oh, pero inyo, dinayo ako.
Pero sa Manila nag-stay.
Salamat po. Oo nga, eh sabi nga dinayo daw ako.
Uy, sali kami ni Mother.
Salamat po sa inyo. Thank you po.
Balik ulit kayo.
Sana ay bumalik kayo, ano ha?
Sige.
Saan tayo magkita uli? Sala.
Kami maraming angkan.
Hindi nyo ho din eh, buong angkan.
Ay, basta't kinarito.
Oo, ho, walang problema.
Nakakatuwa yung ano, yung punto.
Kaya nga ho eh. Nako. Ang ating birthday boy, nagliligpit.
Ang, oo nga, nako, kakahiya. Bay kaga nagpa-fashion show pa diyan.
Nakakahiya sa... Hindi, hindi niyo napapansin.
Ang alay?
Ang aking sabay.
Ay, ay, teka, papasadahan ko. Wow, ang ganda. Bagay din sa akin yan, Queen Ay.
Nakakatangkad ito.
Oo nga, kaya pala ang tangkad mo. Sabi ko, bagay din sa akin.
Ay, teka nga, bagay nga din sa inyo, kaya dapat kayo inabili nga sa akin TikTok shop.
Naku.